Magkape muna tayo, mga kalodi. Kape-kape sa umaga. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Welcome po sa aking live. Nagpapasalamat po tayo sa lahat na tumulong sa akin sa pag-angat ng aking subscriber na 10,000 na po. Ha. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Alam sa mga kaibigan natin dyan sa ano to, sa ibang bansa, sa mga lahat na nag-subscribe sa akin dyan. Thank you, thank you very much, my friend. At lahat-lahat na sa ibang bansa na nakakarating itong ano ha, ating live. Salamat po sa inyong pagmamahal sa akin, ano, mga kalodi. Hindi ko maano sa inyo pero thank you, thank you very much din po ha, sa inyo, no, mga kalods. Kape-kape muna tayo habang dito sa atin is makulimlim kasi yung bagyong Crising. Thank you, thank you very much sa nanonood sa akin. Thank you, thank you. Thank you. Yun. Kape-kape muna tayo para mawala itong ating antok. Ayan po ha, mga kalodi. Wala po itong ating viewers, no? Baka nasa trabaho sila.
Thank you, thank you. Comment lang po ha, para mabati kita. Para mabati kita. No? <laughs> Ay. Si, ano pala? <laughs> Number 1, no? Thank you, thank you sa 2i. Sa nakatambay. Salamat, salamat. Ayun. Comment lang po ha, comment. Sa mga ano dyan ha. <clears throat> Shout out po sa nanonood dyan. Ayan. Meron na palang ganyan, no? May ano na. Pag nag-ano ka parang ganyan. Tagal na tayo hindi naka ano eh. Parang may ano siya, no? May nakatambay sa atin, hindi ko lang makita. Hindi na ganun. Aralin mo nga muna natin bakit may ano, may ganyan siya. Kamusta, kamusta mga kalodi? Ulitin natin ulit to pag ano mamaya ano mga kalods. Pero habang nakain muna tayo.
Makulimlim na umaga. Ano itong kape ko? Wala na. Tuloy ko ng kape. Sobrang tamis na yun naman.
Ay, ano itong sinasabi ko, dapat wala ko.
Ay, si Chuchu, kumain na. Ano? Nagantay sa'yo. Thank you, thank you po sa nanonood sa atin. Thank you, thank you very much. Ayan na siya, no? Milo, oh. Ayun na, wala na. Nirambol na. <laughs> Narambol na. Thank you, thank you very much, Satis Lifestyle Channel. How are you, my friend? How are you? After this, my live, I will visit you, my friend. Thank you, thank you for coming.
Thank you very much. Would you please to share this video, my friend? Thank you, thank you very much. How are you? You are a big, big number, huh? Your subscriber na, huh? Congratulations, my friend, huh? Congratulations. I hope you're a big channel, my friend. Thank you, thank you very much. What is the latest upload to your channel? Never mind, I will go to your channel, my friend. Thank you, thank you very much. I will visit your channel again. No. My friend, Satya's Lifestyle Channel, how is your work now? Do you work in your country? Or English tayo, no? <laughs> I so laughing. I will try to some small English. <laughs> Thank you, thank you very much sa inyong lahat at sa inyong pagtangkilik lagi sa aking mga video at sa mga nanonood. Baka hindi pa kayo nag-subscribe sa aking channel, magbakas lang po kayo dyan at siyempre kasama na po ang buong suporta sa inyo. Lagi lang kayo magbakas sa akin para ano kayo ha, makita ko at babalikan ko kayo, sure. At thank you, thank you pala very much sa inyong lahat, sa inyong pag-subscribe sa aking channel. Thank you, thank you very much. Bakas lang po, ano, mga kalodi, para mabisita ko rin ang inyong mga bahay-bahay dyan. Bibisitahin natin yan. Promise, no? Para tayo'y laging magtulungan. Para makaangat pa tayo. Malay natin, baka ano na. Sa mga ano na dyan, mga silip-silip dyan, tambay-tambay muna kayo. Kung meron kayong ano dyan, ha, may nais na ay pa-view sa atin, ano natin ha, panoorin natin.
Comment lang po kayo dyan ha. Comment lang po. Para hindi natin ano, no. Siguro mahina ang signal kasi sa amin dito medyo ano eh, madilim na maulap. Umuulan, maambon. Maambon siya, mga kalods. Ambon. Gawa siya na itong ano, bagyong Crising. Crising, no? <clears throat> Thank you, thank you very much sa nanonood sa atin, sa 3 million people in the world, 3 million views. <laughs> Thank you, thank you very much po. Comment lang po kayo dyan ha, para mabisita natin itong inyong mga ano dyan, mga bahay-bahay. Comment lang po kayo, no? Huwag na kayong mahiya, no? Mga kalods. Comment lang po para mabisita natin. Kagaya ni ano to, si Satya's Lifestyle Channel. Nagko-comment siya, mamaya pupuntahan ko ulit. Pero pumupunta ako dyan, no? Thank you, thank you very much sa pagtambay. Medyo ano tayo eh. Hindi tayo kumpletong nakatulog. Medyo isa-isa siguro natin ano. Sabakadiri, sabakadiri, sabakadiri na paro-paro ji, paro-paro ji, sabakadiri, paro-paro ji, paro-paro ji, sabakadiri, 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 ya, sabakadiri, paro-paro ji. <laughs> Thank you, thank you very much. Magano po lang po kayo ha, magbakas lang po kayo. No, medyo tayo-tayo natin. Kasi parang ano tayo eh. Inaantok tayo. Isa-isa ko kayo ha. Bigyan ko yun ng sayaw.
Mabisita nyo itong short video ko. Maraming sayo-sayo tayo dyan. Yung bagong style ko na naman, no? Sayo-sayo na lang. Pa-thumbs up naman sa inyo, mga kalodi. Thumbs up na, sapat na. Pa-thumbs up naman sa mga nanonood sa atin. Okay, pumuna tayo mga kalodi. Oh, itong mga aking alaga. Oh, ganit, huwag muna. Huwag muna. Thank you, thank you very much. Please comment. Kung nagustuhan nyo itong ating live, pa-thumbs up naman. Thumbs up naman. <laughs> Thumbs up naman mga kalodi. Ohoy. Comment lang po kayo dyan ha, para mabisita natin yung mga bahay-bahay ninyo. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe and click the notification bell para lagi kayo update sa aking gagawin video, mga kalods. Comment lang po, mga kalodi.
Kulit talaga ni Moy Moy. Sagi-sagiin niya yung ating ano, cellphone. Makulit ng ating alaga. Alagang pusa. Makulit siya. Ulitin natin to mamaya mga kalodi. Mag-end na po tayo mga kalods. Thank you, thank you very much and God bless us all. Ingat-ingat po lagi tayo dyan ha. Lalong-lalo na ngayon, makulimlim, madulas ang mga daan-daan. Ingat-ingat kayo ha. Kung saan kayo magbiyahe, ingat-ingat lang kayo. Mga kalodi, bye-bye!